Gusto mo ba, idol, dumami ang followers mo in one click lang? O diba? Too good to be true, pero I will prove it to you. So stay tuned and watch the full video lang. Alright, um, what is up mga idol? So it's um, I'm back again. So ang gagawin natin ngayon is napakasimple. And ito, ang gagawin mo nito is simple dahil isang click mo lang, dadami na agad ang followers mo, diba? Napakaganda ay napakalupit ng strategy na to. So dapat kung gusto mo malaman yung stay tuned lang and syempre watch the full video, okay? Um, pero bago tayo mag-start, if bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. And kapag nakapag-subscribe ka, comment mo dan. Um, dahil malay mo, isa ka sa pwedeng manalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng ten K subs. Okay? So malay mo, manalo ka. So comment done and isubscribe mo na yan. Thank you so much. So ngayon, huwag natin patagalin to. Okay, start na agad natin. So dito kasi, meron tayong isang application na i-download. Okay? Itong application, wait, ihiwalay ko na lang, okay? Is yung T K O. Okay? Um, T K O, babasa ganun, T K O, yan. Ito ang kailangan mo i-download sa Play Store. Huwag kayong mag-alala, free lang to siya i-download, okay? So hindi naman siya malaking size, maliit lang naman yung size ng application na yan. Pumunta ka lang sa Play Store. Siyempre, tapos type mo lang siya dyan, T K O, ayan. T K O, ito. Ngayon, search mo. So, ito siya. Um, click ko lang para makita. Ito yung application, ha. Ayan, ito yung application niya. Kasi pag hindi, pag iba yung application na na-install nyo, so hindi po gagana yan. So, meaning iba po ang na-download nyo. Basta ito po yung application niya, di ba? Ayan. Ngayon, um, since na-install ko na to, ibig sabihin, pwede ko na i-open. So, sa inyo, install nyo muna, okay? So, konting review lang sa application. Sabi dito, sa about this app, skyrocket your social fame with T K O. Get real followers, likes, and views. O, diba? Actually, hindi lang, tawag dito, hindi lang followers makakuha mo dito. Pwede ka rin makakuha ng views and ng mga, um, likes. Diba? So, kumbaga, all in one na agad yung application na to sa TikTok. Diba? Ang ganda, napakalupit. So, ito siya. Meron siyang one M downloads. And itong kagandahan nito, kaya nagustuhan ko to kasi uh, napatunayan ko na, napatunayan na legit. Kasi kung makikita mo, four point eight ang rating niya out of five. So, meaning almost perfect po ang kanyang rating. So, pag mataas ang rating, ibig sabihin, legit yung application. Okay? So, ngayon, home ko na to. Ngayon, kapag na-install niyan, open nyo lang. O nga pala, kapag na-open nyo yan siya, um, ganito ang mangyari dyan. Once na na-open mo yan, ilagay mo dyan yung username mo. Don't worry, safe naman po yan. Okay? Kasi po, ang nagpa-follow dyan is mga real people din, hindi yung mga bot lang. Pero kung yung mga bot lang yan, so delikado account mo. Pero dito kasi, mga real po yan siya. Mga real people din talaga yung pina-follow mo. Okay? So, ayan. Click mo lang itong T K O.
Ngayon, kapag na-open mo yan, sa iyo is maglagay ka ng username. Ito, ganito, username. So, ako, ako kasi nakalagin ako. So, naglo-loading lang yan siya. Tapos, rekta na agad ako dun sa aking, um, ito, profile ko. Ayan, yung profile ko sa TikTok. Okay. And, pakita ko na yung TikTok ko sa inyo. Ah, saan na yun? Open ko lang ng TikTok ko, no? Eto, ayan. So, loading pa. Wait nyo lang. Alright. So, eto siya. Ayan. Kung makita nyo idol, three eighty-seven po ang followers ko dyan, okay? So, ngayon, paparamihin natin yan in just one click lang. Pero bago syempre maparami yan, balik tayo sa app. Dito, kailangan mo lang mag-accumulate ng mga coins. Ito, tulad dito, may, meron akong ninety coins, diba? So, ngayon, huwag kayong mag-alala. Pwede kayong bumili ng coins dito. Pero syempre, dahil wala tayong pera pambili, pwedeng pwede naman sa free lang tayo, um, kumuha ng mga coins na to. So, punta ka lang sa free coins. Pagkatapos sa free coins is may lalabas dyan ng mga follow and get three coins. Ibig sabihin nito, click mo yan siya, ayan, tapos direct sa TikTok, tapos i-follow mo siya. Pagka-follow mo, um, kapag nag-check na to, ayan, balik ka na agad dun. Ngayon, observe this. Okay, may dagdag na yan siya na three points. Ayan, no? Di ba? So, ganoon lang, gawin lang paulit ng ganun. Mag-follow ka lang. Ayan, pag-follow mo ng ganyan, okay, um, back ka na dun sa yung, um, T K O na account, I mean na application. Ayan, no, ganyan lang yan. Diba? Napakasimple lang. So, ila, tuloy-tuloy mo lang hanggang sa dumami ang coins mo. Kasi mas maraming coins dito, idol, mas maraming followers ang makukuha. So, that's why dapat masipag ka lang mag-accumulate ng mga coins. Ngayon, kung medyo mapera ka naman, pwede ka bumili ng coins. Huwag kang mag-alala, legit naman tong application na to. And talaga namang dami ang followers mo dito. So, ngayon, kapag lumabas tong oops na to, so, i-reload nyo lang yan. Eto. Ngayon, kapag di talaga lumabas, ganun pa rin. Um, try nyo i-restart and reload nyo lang, reload ulit. Okay, ganun lang. Okay, so balik na naman tayo dito ulit. Observe this, dami at dami ng coins natin. Sige lang, gawin mo lang ganun lagi. So, reload mo ulit kapag kagaya ng lumabas. Kasi minsan kasi, um, tawag dito, kumbaga, may limit lang siya. That's why ito sa akin, ganito ngayon, hindi siya nare-reload. Kaya mas maganda pa rin talaga kung, um, bibili ka. Kung may pera ka lang, di ba? Kung may pera ka lang naman. Hindi naman ano dito pilitan, okay? Nasa sayo naman yan. Okay, um, wala na naman siya. Reload mo ng reload lang. Walang problema yan. Okay?
So, ganyan lang ang gawin mo. So, explore natin yung application na to habang wala pa nakikita. So, sa tawag dito, ito na po yung hashtag na pwede mong gamitin, okay? Na tawag dito, pwede mo itong gamitin yung mga hashtag na to kung gusto mo sumikat ang iyong uh, pag-post sa TikTok. So, pero dapat connected din sa mga to. Kasi kapag di connected yan dyan, punta kang category, hanapin mo yung ano mo dyan, hanapin mo dyan yung uh, content mo about sa TikTok. For example, meron, uh, doon ka sa apparel and accessories. So, mahilig ka mag-TikTok affiliate, click mo yan. Ito yung makikita mo sa lahat-lahat ng mga ano, lahat-lahat ng mga hashtag. Dapat mo gamitin to para dumami ang views mo. Okay, automatic views na yan siya. Kumbaga dito, um, di mo na kailangan ng coins para dumami ang views mo. Kailangan mo lang dito is i-copy tong mga to, mga hashtag na to. Don't worry, isang click na naman dito yan. Ito, ayan, isang click mo lang yan. Automatic copy mo na agad yung mga hashtags na yan. Tapos, kapag mag-post ka, ipanlagay mo to lahat. Okay? So, yan, ipanlagay mo lahat yan, tapos i-post mo na. So, within, within a seconds or within a minute, dadami agad ang views mo. Okay? And syempre, kapag maraming views, guaranteed agad yung followers mo. And guaranteed agad yung mga likes mo. Diba? Ganun kaganda. Okay? So, yan, pili ka ng hashtag dyan kung anong gusto mong trip or kung saan yung magustuhan mo. Okay? So, ngayon, back na natin yon. So, kunting tip lang naman yan sa part na yan. So, try natin i-reload. So, wala pa rin. So, ngayon, total, um, sapat na rin yung coins ko. Nga pala, kailangan ng coins nito is thirty. Kapag naka thirty coins ka, pwede mo na i-one click at dami ng followers mo. Okay? And makikita mo naman dito kung ilan na-gain mo na followers dito. So, tara, follow pa tayo ng isa. Okay? Ayan, pag na-follow mo dyan, back mo lang. Tapos, wait mo hanggang dumagdag yung coins mo. Ngayon, back tayo sa TikTok. Okay. So, sa TikTok, papakita ko muna sa inyo kung ilan yung followers ko kanina. Siyempre, diba, para may proof naman na talaga namang legit and pina-follow ka talaga. Just to make sure lang, diba? So, sa ngayon, meron akong three eighty-seven followers. Balik tayo sa app. Dito, ang sinasabi kong one click is ito sa taas, sa upper, sa taas, ah, sa upper uh, right corner. Once na tinurn on, turn on mo yan, automatic na tatakbo ang followers mo. Ito, diba? zero followers. Ngayon, isang click lang, three, two, one. Wait for a second. Ayan. Click mo yung exchange. And wait for a while. Diba nababawas na yung coins mo? Sa gained followers mo, isa, isa na agad. Dumagdag isang followers na kagad, diba? So wait mo lang yan. Nang wait, oh, diba? Dalawang followers na kagad. So yan. I-wait mo lang ng i-wait yan. Dadami at dadami ang followers mo dyan, diba? Isang click mo lang, automatic may nag-follow na agad sa'yo. Kumbaga legit na legit talaga. And meron pa yan dito sa baba, ayan, oh, pending. Kung ilan yung possible na kumukuha mong followers. So meron pa tayong eighteen na pending, okay? So tatlo pa lang nag-follow sa atin, meron pa tayong eighteen na pending na parating ng mga followers. So ngayon, skip ko na lang tong video to.
See, open natin yung TikTok natin if may mga followers na nga ba talaga. Okay, so let's say if legit talaga siya.
Mm, so ito ang TikTok natin. So open na natin. So ayan, kung makikita mo, meron na tayong twenty-two notifications dyan and may plus seven na po sa ating um, followers. Ayan o. Natin, di ba? So automatic talaga, legit na legit din talaga siya, di ba? So ayun, ganoon lang kadali kung gusto mo dumami ang followers mo. Pero disclaimer lang dito kasi kailangan handa ka sa mga tawag dito kasi minsan nag-unfollow yun sila. Pina-follow ko nga nila pero in-unfollow ka rin nila. That's why kapag sinabing i-follow mo sila, i-follow mo, huwag mo i-unfollow kasi pwede rin nilang gawin sa'yo yun. Okay? So ganun. Ayun lang naman sa ating video for today. Okay, sana nakatulong ako. If you like the video, please leave a like. Um, di naman magtatagal pa. Um, peace out. Keep safe everyone. Bye. See you sa aking next video.